Laps na. Super laps.
Ay.
Oh, mas pa. Si Borski, kasi ano, oh. Oo. Si Kyle. Ano yan?
Napaka-nice.
Ano yan? Yeah, ako na. Ako na. Ano ba ang ano mo?
Ulam mo.
Ano sabihin mo? Oo.
Huwag yan, dinuguan. Estofado ta. Ano yung estofado ta?
Ito, masarap yan, oh.
Kanin, kanin.
Super laps. Ay, may kanin pa rito, Cyril. Ah, rito. Ayun. Kanin pa, Borski. Diyan, dyan. Kanin.
Ako lang.
Ganda. Ano makita ko?
Saan na yun, ita? Ita ba?
Wala na, ayun, oh. Dali. Mas, alam mo.
Suya naman siya, no, dinuguan. Nandiyan.
Super laps, Cyril, oh.
Hindi, puta.
Ano makita ko yung pagkain ko.
Ikaw naman tayo, nung naman ba
<laughs>